Parang ayaw niya sa Grizzle dahil kanina sinilip ko. Tingnan niyo naman mga singko, eh, puro Grizzle yata alaga ni kuya. Ano, napaka-pogi mga singko, white flight pa. Ganda ng markings ng kanyang kulay. Yun, meron tayo dito. Ang ganda ng pagka-grizzle nito mga singko, para siyang tricolor. Nakita natin kanina, eh no, kakaiba. Ay no, kakaiba yung kanyang pagka-grizzle. Bali, ilalabas natin sila. Ang ganda nito sa pwesto. Pagtatabihin natin lahat ng magkakakulay. Ayun mga singko, tignan mo, oh, naka-jackpot tayo na isang <laughs> iba yung nakuha natin. Yan! Bale, silipin muna natin dito yung mga alaga natin mga singko dahil tignan nyo, oh, sobrang barako ng mga alaga natin dito. Halos paris-paris na lang, kokonti na lang, pero magaganda yung mga alaga natin mga singko. Tignan nyo naman, oh, barako din blue bar, oh. Pati yung ating opal dito, eh, sobrang barako na ito. Kaso, medyo hindi pa pala sila pares nung isang opal natin na parang T-check ata ang tawag dito mga singko. Pero maganda siya, oh. Pero hindi pa sila pares, medyo getting to know pa lang sila. Hindi pa sila talagang nagpapares. Medyo nag-aaway pa na konti eh. Takot pa tong babae. Pero madali na lang yan mga singko. So yun, bali, ay, barako talaga nito blue bar. Oh. Parang madali na lang. Mukhang under na yata. Bali dito meron pa tayo mga naiwang mga bigay ng tropa na dinisplay natin dito. Ito yung ating dala ni paring MG. Yung parang opal bar o indigo bar kung di ako nagkakamali mga singko. Tapos dito meron pa tayong isang opal na medyo gumaling na, may sakit nga yan eh. So yun, bali, ito na lang yung mga natira pala sa atin mga singko. Ito, nandito pa pala itong ating ano, dominant opal. Napakaganda niya mga singko. Para siyang ano, naglalabas ng Andalusian to. Kaya kung ako sa inyo, eh hingin nyo na to mga <laughs> singko. Dahil napakaganda nito. Umiitlog nga dito kaso nababasag dahil walang pugad. So ano pa ba meron tayo dito? Ito yung barless natin na tatlo. Kaso ungendered pa mga singko. Pero yung isa mukhang hen. Pero yung dalawa eh possible cock na. Pero ang ganda niya mga ang kinis. Ang kinis nitong pagka-barless na to. Ang ganda-ganda mga singko. Ano pa ba yung mga meron tayo dito mga singko? Ito, meron tayong dalawang grizzle. Yung usapang grizzle mga singko, eh, mamaya eh, may papakita akong mga grizzle. Dahil yung isang tropa pips natin eh, parang ayaw sa grizzle. Mukhang allergic sa grizzle. Ang ganda nito mga singko, nestmate. Kasi dito eh, andito pa yung parang ano natin, parang club ring pa tong dalawang ito. Ano pa ba yung mga naiwan dito mga singko? Bali ito, meron pa pala tayo dito mga saddle. Ito yung mga opal saddle white bar. Ano pa ba yung meron natin dito mga singko? Dito naman tayo sa kabila eh, no? Medyo kokonti na lang yung ibon natin. Dito eh, meron pa tayong barless mga singko. Eh, bali ito pair pala to. Isang blue barless sa pinares natin, parang blue white bar na nagwa white bar. Pero pair na to mga singko. Tapos dito sa kabila eh meron tayong pinagpe-pair. Bali pinagpe-pair pa lang pala natin to. Parang grizzle din mga singko, eh, no? Mas matapang pa yung babae. <laughs> Yung babae pa nang bubugbog mga singko, pero babae yan. Mukhang matapang lang. Bali hindi pa sila pair. Eh, meron tayong tiger black. Black tiger. So ito meron tayong isang grizzle dito mga singko, eh, no? Parang ang dami nating grizzle ngayon. Grizzle dito, grizzle dito mga singko. Tapos meron pa tayo dito sa kabila na grizzle din na ano, parang nestmate ito. Ayun, makita nyo, ang ganda nila.
Makikinis, nestmate, halos magkakulay, parehas grisel mga singko, pero ito parang viewing na lang eh. Pwedeng pwede na itong ilipad. Pwedeng pwede nang mawala <laughs> mga singko. So yun, silipin natin yung allergic sa mga grisel. Ito mga singko, tingin ko eh parang ayaw niya sa grisel dahil kanina sinilip ko, tingnan nyo naman mga singko, eh, puro grisel yata alaga ni kuya. Ayun oh, meron tayong brown, meron tayong grisel. Ito kala ko kanina eh blue check, pero parang grisel pa rin. Blue bar, meron tayong, meron din na iba, mga singko, pero pa rin na iba. Pero may halos lahat grisel, eh, no? Grisel, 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 grisel. Puro grisel, pero parang iba-iba naman ang kulay ng pagka-grisel nung kay kuya. Bali, eto mga singko, eh, dala to ng taga Nueva Ecija. Layo pa. <laughs> Puro grisel nga lang. Pero maganda dyan, eh, gustong-gusto to ng mga bata. Ayan, oh. Bali ngayon, eh, silipin natin isa-isa bago pa makawala dahil medyo tumitingin-tingin sa taas yung borga na isa, oh, mga singko, baka makawala. Ilipat natin sa training box. Ayan, bali katabi natin yung training box ngayon mga singko. Ngayon, dadampot tayo para mailipat natin dito. Para mamaya, mailabas naman natin doon sa pwesto. Ngayon, tingin tayo ng... Gusto kong silipin tong blue bar ito mga singko. Bumungad siya sa atin. Ang ganda niya. Ayun, oh, laki ng ilong. Ganda na alaga ni kuya rin ah. Kahit pa paano eh, mga off color. Sabi ni kuya eh, nasa 200 pieces daw ang kanyang alaga. Grabe. <laughs> Sa patukalag nun eh, matu 200 pieces ka rin. Bali ito eh, isang pencil na ito eh, blue pencil. Kaso medyo marumi siguro dahil dito sa karton eh, sama-sama sila. Layo pa ng pinanggalingan, Nueva Ecija. Mga singko, ang ganda oh. Laki ng ilong, pulang-pulang mata. Kak ito, blue pencil. Ngayon, lagay na natin dito sa ating training box. Mamaya ilalagay na natin sila dun sa labas para naman maginhawaan. Mas presko kasi dun dahil nasa labas mismo. Ngayon, meron tayo itong ganda, mga singko. Blue check na may pagka-brown din ng kanyang bar. Ngayon, eh, meron siyang mga white flight, puti, tsaka kak ito, mga lamang, mga singko. Ganda niya, oh. Ganda rin ang mata. Ayun, oh. Ganda ng mata niya, oh. Bali, kak ito. Ayun, oh, napaka-pogi, mga singko. White flight pa. Ganda ng markings ng kanyang kulay. Ayun, oh. Pero may pagka ano pa, indigo bar. Ayun, oh. Imbis na itim, eh, pula yung kanyang bar. Ganda nito, pencil. Hindi siya blue check. Pencil pala siya na makapal. Makapal yung pagka-pencil na pied. Ganda nito, kak ito. Dalawa na yung lalaki, mga singko. Eh, sana may mga hen para may pamares. Kaso dito, eh, marami ang... Tignan natin ito isang... Ano mga singko, tinatapan natin baka makawala. Ayun, oh, meron tayong isang parang ash red na ito. Ash red pied. Dahil nga may mga puti pa sa kanyang pakpak. Bata. Medyo bata ito. Pero maganda kulay, oh. No, parang may mga guhit-guhit siya. Oh, yan. Napakarami na naman nating Sisilipin, medyo may sipon tayo ngayon mga singko. Meron tayong one nose dahil hindi siya one eye mga singko eh. Sa kalapati one eye dahil pag sumisipon na kalapati sa mata, eh sa atin eh one nose ang tawag. Alam niyo bakit? Eh isang butas lang ng ilong ang tumutulo <laughs> sipon. <laughs> Medyo nahirapan ako magsalita. Kaya silipin na muna natin to. Medyo masakit ang aking lalamunan. Nahawa siguro ako dun sa mga ginagamot natin itong mga to. <laughs> Nagka one eye tayo. Ay, nagka one nose pala. One nose ha. One nose. Ngayon, ito, yung pagka-gray cell niya, eh parang ano na siya, parang pied na. Hindi na siya pasok sa gray cell kasi medyo buo-buo na yung kanyang mga kulay. Ang gray cell kasi talagang parang ano, parang gray cell. Kaso ito, parang iba na ang kulay nito mga singko. Parang pied na ito. Parang black check na pied. Ganda rin, off color. Gustong-gusto ng mga bata ito. Malamang ito, pag nilagay natin sa pwesto, mamayang hapon lang eh, baka wala na. Alam niyo kung bakit? Eh, nahingi na ng mga bata. Saan na ba yung mga ibon? Nagtatago ito. Ito, siguro kapatid to nung isa. Dahil nga sibong. Ganda ng kanyang kulay, oh. Parang dan. Hindi siya itim. Dan yung kanyang pagka-gray cell. Kaso bata, young bird, mga singko. Yan yung mga mabilis tamaan ng mga one eye. Kaya minsan pag bata, eh, naiinis ako. <laughs> Pero maganda kasi ang bata, madaling mapatuto. Ito yung sinasabi ko, kala ko ano siya, parang black check, blue check. Nung pala mga singko, eh ano pala to? Gray cell din, pasok din pala sa gray cell ito. Oh. Ayun oh, kakaibang gray cell, dark color. Kak, mukhang ano to, mukhang babae. Ayun oh, mukhang babae. Maliit ang ulo eh. Kaso mukhang naglalaro sa kak, maliit lang. Kaya, lagyan na natin dyan. Sana magbabae ka naman. Dahil, aro, wala na yata. Mga singko, kukunti lang pala itong dala ni kuya. Alam ko, 11 ito. Asa na ba yun? Nagtatago sila. Dukutin. Dukutin na natin. Ay, ito. Yun, meron tayo dito. Ang ganda na pagka-gray cell nito mga singko. Para siyang tricolor. Kasi meron siya ditong parang brown. Sa bandang leeg niya, ulo niya, eh, parang itim na. O gray. Ayun, oh. Kaya parang tricolor yung kanyang kulay. Kaganda na pagka, ano niya, gray cell niya kakaiba. Mukhang babae pa. Oh, mukhang babae, mga singko. Malaki. Ayun, ang ganda ng pagka-gray cell niya, oh. Kakaiba, tricolor. Hindi siya yung typical na, ba't kaya dyan nagtatago? Op, op. <laughs> Ang laki ng butas ng box natin. Muntik na makawala ito. Gustong sumibat. Ito, gray cell na gray cell. Ito, dark, dark color din, mga singko eh. Siguro magkakamag-anak ito dahil magkakamukha eh. So, yun, bali, nahirapan talaga tayo magsalita, mga singko. Medyo hinihingal tayo, kaya medyo bilisan na lang natin dito. Ayun, ang ganda rin na ito. Sana magbabae, pero tingin ko lalaki ito, mga singko, dahil ang laki ng katawan. <laughs> Mukhang kak.
Ayun, meron pa ba? Parang wala na. Ay, ito, meron pa natirang dalawa, mga singko. Eh, ganda na pagka-grisel, no? Kakaiba. Pero uunahin na natin to. Ito. Ayun, mga singko, tignan mo, oh, naka-jackpot tayo. <laughs> Iba yung nakuha natin. Ano ba yan? Pasintabi na lang po sa mga kumakain. <laughs> Medyo nakadampot tayo ng jackpot. Iba yung nakuha natin. Hindi grisel, kundi Taiwan. <laughs> Asa na ka ba? Asa ka na ba yun? Eto, mga singko. Ito yung mga grisel natin. Kakaiba yung mga grisel niya kasi typical na mga grisel eh, yung mga nakita natin kanina. Pero ito ay kakaiba. Para siyang... Ang ganda, parang sparrow. Ang tawag nila dito nung bata ko eh. Sparrow. Ayun oh. Medyo mangitim-ngitim din. Pero maganda yung pagka-grisel niya. Ayun oh. Kakaiba. Ngayon lang ako nakikita ng mga grisel na ganito. Madaming binabagsak sa atin pero yung mga typical na grisel ito oh. Ganito halos binabagsak sa atin na grisel eh. Ito. So, ganito, grisel. Mga halos ganito eh. Tsaka yung ganitong kulay, mga singko, ayun oh. Ganitong kulay ang grisel. Pero yung nakita natin kanina, ayun oh, kakaiba. Ayun oh, kakaiba yung kanyang pagka-grisel. Yung mga spotted siyang polka dots na itim. Ganda oh, mga singko. Bata pa. Tingin ko nestmate niya itong nahuli dito dahil nga ganun din ang pattern, kaso iba ang kulay. Asa na ba? Baka makakuha na naman tayo ng jackpot, ayun ka. <laughs> Silipin natin, ayun, nag-iisa na lang. Ayun mga singko, yung pagka-grisel naman niya eh brown. <laughs> Same pattern, magkamukha sila. Maganda to, magpagtatabihin natin to sa pwesto. Mukhang babae ito, mukhang lalaki yung kanina. Kaso, magkaiba sila ng kulay. Yung kanina eh itim, ito naman eh medyo brownish. Ayun, ang ganda niya oh. Puro grisel. Halatang hindi mahilig sa grisel si kuya, mga singko. Dahil ang alaga niya eh halos grisel lahat. Eh sabi ni kuya, nasa 200 yung alaga niya. Siguro puro grisel lahat yun. <laughs> Ang ganda tinitignan siguro pag napuntahan natin na mga singko. Sa kaso hindi tayo makaalis kasi dito sa pwesto. Nabasyo na tayo dito sa pwesto dahil nga wala tayong tao. Tayo lang din ang taga-takal. Tsaka si Gobre naman ang taga-cashier. Ayun, ang ganda nito. Oh. Ngayon, bali ilalabas natin sila. Ang ganda nito sa pwesto. Pagtatabihin natin lahat ng magkakakulay. Ayan, hinarang tayo. Taga Nueva Ecija.
Family.
Saktong ilalabas natin yung mga ibon eh, mga singko. Hinarang tayo ni... Ano kasi pala mo, pre?
Boss JR.
<laughs> Nakakalimutan ko.
Taga San Jose, JR.
Taga San Jose, Boss JR. Eh, mga ibon natin. Lalabas ko pa lang eh.
Boss Abos.
Ngayon, ibabalik natin ulit sa box dahil <laughs> mukhang kukunin na niya.
Ito ang boss ko. Ito.
Sigurado eh, mababawasan pa yung mga nandito.
Ito ang big boss.
Ito ang big boss pala, si Kuya. Ano pangalan mo, boss?
Si Boss Pogs.
Nakakalabad rin.
Oo, pati rin niya.
Ito yung may ibon ni Boss Nelson eh.
Oo.
Nag-aabang ako doon, pre, ah.
Boss, ito na, nakasalang na.
<laughs> Nakasalang na. Mga babayero line.
Binangga ako sa Vandenbroek. Bio Pigeon.
Bye, pigeon na Vandenbroek.
Ah.
Bawi. Mukhang maganda lalabas na.
Madami ano, no? Madami niyang bird ni.
Oo, oh, marami yung bird eh. Bali, wala pang bagsak yan pa lang. Lalabas ko sana eh, kaso ipapasok ulit. Imbis na ilalabas eh, ipapasok ulit. Mga singko, ayan. Pinasok na sa karton. Sinilid. Alis Grisel.
Alos Greece.
Oh, hindi siya mahilig sa Grisel eh.
Hindi mahilig sa Grisel, kaya lang.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Marami daw alaga yun. Taga Nueva Ecija rin.
Ay.
200 daw eh.
Wala nga niya.
Oo, oh, 200 na alaga ni Kuya. Kaso pinasa sa atin konti lang. So ayun, di na natin mailalabas. Di na rin makikita ng mga kalapatids natin. Kaya medyo ano natin. <laughs> Yung mga ibon borga.
Borga.
Ganda yung ibon eh. Puro of color. Yun, mukhang uubusin ang laman.
Ganun katawan.
Ay, wala na laman oh. Nalipat na.
Boss.
Doon sa karton. Mukhang uubusin lahat. Yung kaninang binidyohan natin mga singko, ayan, hindi na natin malalabas. Dahil nasilid na ulit sa karton. Yung kanyang box, eh, nilagay ulit natin dito. Nadagdagan pa. Mga ibon.
Maganda yung kulay na tulad.
Ayan, si sir na nagtanggal. Ubos ang ibon. Maghihintay na naman tayo ng mga bigay ng tropa.
Marami naman namimigay sa'yo dito.
Marami, kaya pinapamigay ko nga rin ulit eh. <laughs> Kasi malakas kumain eh.
Talagang malakas na kumain.
<laughs> Tuan.
Pagbanatuan pa marami.
Ay, bali, paalis na si sir. Galing pang JR na, boss.
Ah, boss, di.
Nueva Ecija. Leto, lagi bumibili. <laughs> Tsaka lagi ka nakikita dito sa gina. Binigyan tayo ng sibuyas. Mahal ng sibuyas kayo, mga singko. Boss, thank you ah.
Thank you.
Sa ano. Thank you. Boss JR, sana manalo.
Sana.
Yung babayro line natin ah.
<laughs>
<laughs>